Nakaila mo kung kinsang mahal na ingkong? Wala?
Mons, wala mons.
Nakaila mo sa mahal na ingkong? Ang mahal na ingkong, ang Diyos Espiritu Santo, nga kundiin sa mga Orthodox Catholic gitawag sa Holy Ghost.
Wala mon.
Sa mga Roman Catholic gitawag siya og Unknown God. Sa Santa Iglesia Katolika Apostolika nga simbahan, diri nagpadayag ang Dios Espiritu Santo ang mahal na ingkong. Mo bitaw na nga manguros namin ta sa ngalan sa Dios nga Amahan o sa Dios nga Anak o sa Dios Espiritu Santo. Amen. May ngalan ang Dios Amahan, may ngalan ang Dios Anak, ug may ngalan ang Dios Espiritu Santo. Tapos mingon tang amen. So, buot pasabot, ang Amahan, gitawag sa Yahweh or Yehovah or Jehovah.